Good morning mga kaibon. Ito yung ating mga kalapati oh. Grabe oh. Walang tigil ang ulan mga kaibon oh. Tingnan nyo naman, basaan. Ito pa mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ang ating kalapate. Yan oh. Ito yung pinakamatanda nating kalapate. Pero alaga natin yan sa Dobitron at wala siyang sipon kahit na umulan o arawan siya dyan. Ito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung aking kalapate dito. Ulanan arawan lang yan. Pero binibigyan natin ng Dobitron yan. Kaya hindi rin yan siya dadapuan ng sipon. Yung ating kalapate, sisilipin natin kung may sipon o wala. Ay mga kaibon, oh, wala naman silang sipon o anumang sintomas ng may nararamdaman sila kasi alaga natin sila sa Dobitron. Ito naman mga kaibon yung ating pang South Derby Race Young Bird sa FDR. Tingnan natin kung may sipon. Okay naman mga kaibon, walang sipon. Ito mga kaibon yung ating YB na pang South. Okay naman siya at walang sipon kahit nagbabagyo.